Jose Manalo, lalaban bilang testigo ni Atasha Muhlach sa kaso laban kay Joey De Leon. Isinulong ni Jose Manalo ang kanyang pangalan bilang pangunahing saksi ni Atasha Muhlach sa umano'y kaso laban kay Joey De Leon, ayon sa nakakuhang lihim na impormasyon mula sa Showbiz Insiders. Ayon sa kanila, ang kanyang magiging testimonya ay umiikot sa alleged na paglabag sa personal boundaries ni Joey kay Atasha sa loob ng studio ng Eat Bulaga, na tinawag ng kampo ni Atasha na mapanlait at nakapagpapahiya. Sinabi ng mga malapit kay Jose Manalo na handa itong mag-ingat sa pagharap sa mediating panel ng noontime show at ilahad ang tunay na nangyari. May mga nagsasaad na posibleng ipakikita niya ang mga pagbabago sa body language ni Atasha bago at pagkatapos ng insidente, pati na rin ang reaksyon ng ibang hosts sa set. Nabanggit din ang posibilidad na may inakdang tanong ang legal team ni Atasha para kay Jose Manalo upang patunayan ang pananaw ng nasabing reklamo. Dagdag pa dito na may ilang kasamang production logs at screenshot dialogues mula sa group chat ng mga Dabarkads na si Jose Manalo mismo ang magbibigay. Pinapayuhan din umano siya ng kanyang mga abogado na manatiling tapat at walang kinikilingan na siyang maghahati sa mga haka-haka base sa tunay na paniniwala at obserbasyon. Samantala, sinasabing nagsimula ng alamin ng Tape Incorporated ang anumang posibleng implikasyon nito sa internal rules ng kumpanya at ang pamantayan sa pagtrato sa mga Dabarkads, lalo na sa live broadcasts. Naging maingay na balita rin ang posisyon ni Jose Manalo sa social media, kung saan may ilan sa mga netizens ang nagpost ng "Mukhang malalim ang alitan dito, but props kay Jose for standing up, sana maging patas ang proseso at may transparency sa paghusga sa pagkakasala." Nahihintay na ngayon ang formal na pagdinig o settlement talks, na magsasaad kung ano nga ba ang naging halaga ng testimonya ni Jose Manalo sa kaso ni Atasha. Ipinapayo ng mga eksperto sa media law na maging bukas ang buong panel sa katotohanan upang mapanatili ang kredibilidad ng palabas at ng mga taong sangkot. Ayon sa mga ulat, naging emosyonal umano si Jose Manalo sa isinagawang preliminary hearing, kung saan inilarawan niya ang tahimik pero halatang hindi komportableng kilos ni Atasha matapos ang di umano'y insidente. Bagamat hindi niya direktang sinabi kung may tahasang paglabag, iginiit niya na nakita niya ang pagbabago sa disposisyon ng dalaga habang nagpapatuloy ang programa. Dagdag pa niya, bilang isang veterano sa industriya, nararamdaman niya kung kailan may hindi kanais-nais na nangyayari sa set, kaya't naramdaman niyang obligasyon niyang magsalita. Samantala, patuloy ang pangangalap ng ebidensya ng kampo ni Atasha para mapagtibay ang kaso laban kay Joey De Leon.
May lumulutang na posibilidad na ipatawag din ang iba pang Dabarkads upang magbigay ng pahayag kung kinakailangan. Habang nananatiling tikom si Joey at ang kanyang legal team, marami ang nakatutok ngayon sa magiging takbo ng kasong ito, lalo't ito ay kinasasangkutan ng mga prominenteng personalidad sa telebisyon. Umaasa ang publiko na sa dulo ng lahat, ang katotohanan ang manaig at mapanatili ang propesyonalismo sa industriya ng showbiz.